Alright, so yan ang ulam natin ngayong gabi. Shout out po sa inyo lahat. Mega mega love shout out. <laughs> Okay. Bali, prito lang tayo ng kwan, isdang tamban, di ba? Alright, shout out sa inyo lahat. Good evening po sa inyo lahat. Mainit na naman, mga boss. At nandito naman tayo sa kusina na nagluluto. Alright.
Sarap kaya yan. Lalo na pag crispy yung kanyang pagkaprito mga folks. Ayan. So, diba? Crispy yung kanyang pagkaluto nito. Ayos. Ayan. So, habang piniprito natin ito mga folks, eh, gagawa na tayo ng sausawan. Sausawan na toyo. Toyo, tsaka bawawalan natin ng bawang. Alright. So, dyan muna kayo mga folks.
Oh, init. <laughs> Alright, so malapit na maluto yung ating piniprito, mga folks. Yan, shout out sa inyo lahat. At nakagawa na rin tayo ng sawsawan. Ayan. Wow, sibuyas, sili, at bawang, toyo. Ayan ang ating sawsawan, mga folks. Solve na, di ba? Kaso uminit na mo yung pawis ko. Ayun, palamig muna ako. Mainit eh. Alright. Oh, okay. Oh, init. <laughs> Alright, shout out sa inyo lahat. Okay, ating pinirito, mga folks. Ito na ang ating pinirito. Diba? Alright. So, hanguin lang natin. At crispy crispy na yan, mga folks. Okay. Alright. Dito ang hirap dito sa aming kusina, mga folks, kasi walang Walang ventilation ba? Tanging exhaust fan lang yung kanya. Ayan, tanging exhaust fan lang. Sobrang init. Pawis pati yung pan. Alam nyo na kung ano yung napawisan. <laughs> Pinagpawisan. Alright. Shout out mga folks natin dyan. Bye. Okay na naman ang ating ito ngayon, dinner, agahan, tanghalian. O, diba? Ano tayo magluto? Kasama na lahat. Ito ang ating dinner ngayon. Ito ang ating dinner, dalawa. Tapos, agahan natin yung isa. Ayan. Agahan natin tong isa. Alright. Then, tanghalian natin tong dalawa. O, diba? Ganun yun. Alright. So, luto na ang ating tamban. Piniritong tamban na isda. Oh. Sarap na, mga folks. Ay, kanin na lang ang kulang mga folks. Kanin na lang ang kulang at mamaya ay kakain na tayo mga folks. Hindi pa ako nakapagsaing eh. Yan, shout out po sa inyo lahat. At maraming maraming salamat na naman sa inyong panonood. Ito lang naman ang ating simpleng ulam ngayong gabi mga folks. Ayan, ang ating piniritong tamban na isda. Actually mga folks, bumili ako ng tamban na isda kasi nga gagawin ko sanang tinapa. Kaso nga lang wala tayong steamer. So, pinirito ko na lang. <laughs> Di ba? Ayan, pareho rin lang yun, di ba? Gagawa sana ako ng homemade tinapa kaso wala akong steamer. So, mahirap naman yung manghihiram tayo. Baka mamaya is magkamantsa pa yung steamer nila. May makakagawa pa tayo ng kasalanan, di ba? Yan, shout out po sa inyo lahat. Alright, so ito na po ang ating piniritong tamban. Okay, ayan po ang ating piniritong tamban na isda. Ang sarap nito, crispy crispy oh. Oh, sausaw natin dito. Yan. Ang sausawan. Diba? So, yan ang ating ulam ngayong gabi. Simpleng ulam. Diba? Alright, so hanggang dito na nga lang ang ating vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat-ingat po kayo lagi. Saan man kayo naroroon. Bye-bye!